Hello, hello mga kalibotera. Ito na po yung third part ng aming vlog. Dito po kami ngayon sa main campus ng Maritime Academy of Asia and the Pacific. So actually po, ito po yung one week immersion period po ng mga bata at abot tanaw na po namin sila at dahil maya-maya ay magkikita at magkakasama na po kami. Ayan po, overlooking po sila dito po sa Gate 3 at ito na nga po, magkita-kita na po kami at syempre unang gagawin ni nanay ay bibigyan na po ng mahigpit na yakap at pupugpugin po ng maraming halik ang aking bunso. So masayang masaya po kami dito and finally, nagkita na po kami. At syempre tuloy-tuloy po ang kanyang pangarap na maging seaman dahil yun po ang una kong tanong po sa kanya at yun po ang kanyang pinangako na tutuparin niya ang kanyang pangarap na maging seaman. Salamat po sa panonood at sundin po ang aming next journey po dito po sa MAAP. Thank you for watching. Bye! Salamat po sa lahat. You're watching po our vlog. Salamat po.